Daroy. <laughs> Mupo po, namupo. <laughs> Mo. Uy, okay kung gunit diri okay. Sure ball yung kayo di ka buhi. Diri. Okay ni. Ipatulong diri bay. Ay para ay green din si kuan din siya sa una.
Hmm.
Kaning ilo dito siya sa una. Kani di mo din sa kuluran niya na inani. Mm.
Sunahan, sunahan, murag lahi ni hoy, sunahan.
Ha?
Nindot sunahan. True.
Naman ka diri putik ko. Pasin ka sa buhay. Kani bay, okay ra nimo. Ne ne Q E na ko. Tig approve.
Yasot na.
Yasot na na. Ha? Kani ha? Ha?
Okay na oh.
Hmm. Oh.
Oh.
No, mo ni kaon no, dali ra kay busog.
Pinan ako gamay P C oh. <laughs> Di malingaw ka.
Di na kinahanglan.
Kani bay, kani bay.
Oh, di na ka kinahanglan kanon. Kanina pamahaw ni oh.
Busog na ko kinaon kaon ba?
Tapas, tapas ni buyo.
Ay man.
True, true, true.
Kini?
Hmm. Kiri, kiri, kiri. Kiri.
Asa dapit?
True, no.
Kini?
Hmm.
Pangpasak man na yan.
Ha?
Pangpasak.
Ah.
Mas sabi sabi ko sa'yo eh.
Oh, mag-reserve na lang ako. May ampalaya pa daw doon. No?
Ngano man ka namo formal? Unsa man imong gi what nimo?
May ampalaya daw dito.
Palaya.
Kana nindot na oh. True.
Ha? Kini?
Hmm, kuha tanan. Na. Na.
Lisod kay karon.
Gahi.
Mel. Bay, pagawas na itong silupin dig sa center. Nagkakibig silupin gihatag sa hatag mo ba? Kani. Go pa man ni di lang na inano.
Pasas na. Paingon na nagpasas.
Bye bye. Kini. Mm. Kuy. Dili, pero dili
Ayan na, yasot na.
Kani.
Hmm, kana.
Ay, gusto mo na. Paita. Mm. Ibili na ba yung bugat bay? Kato lang na balik ko.
Hindi, okay lang. Kaya pa.
Libog kay kay
Libre yan. Free. No charge. Charge ko pag uwi niyo dun sa gate. <laughs> Sabi niya, ilan na nakuha niyo?
Per kilo.
Akala niyo ah, sabi niya, akala niya libre ah.
Oh.
Paglabas niyo pala sa gate. <laughs> Kaya nga.
Pero bay. Ano?
Kana, kana.
Hmm.
Wala bang mansanas dyan?
Sa dulo, may ampalaya daw. <laughs> Bilog ng ampalaya.
Tikim-tikim nga muna.
Hmm.
Bago gupit.
So, siya, siya oh, pinakuan lang oh, pina, dito lang sa gilid oh. Kita mo?
Oh, ganyan oh.
Hindi kaya pa.
Ito, ito, dila, dalihin na to.
Hmm.
Buti na lang si ano, may assistant.
<laughs> Sino?
Wala tayong makuha assistant ah.
Yung pala ano nyo, yan, yan, yan sa unahan mo. Kani may, kani, kani, kuan, bay, amo na ni.
Wala na yun na.
Ayaw. Dito.
Kana, kana. Kawali na.
Ay man.
Kana, kana.
Ini?
Hmm. Tama na, di na ni mahurot. Mga lata rin eh.
Mm. Bili na diha katong pong isa. Kay panghatag ito.
Hindi na na.
Mm, diha diha kay ako nang kargahon niya. Dili.
Hindi na matabok pikas ha.
Ha?
Hindi na ta matabok.
Ah, Pikas dito?
Hmm.
Oo.
Dili. Straight lang ta.
Asa? Ah, oo, di na tong tabok. Bili na dito. Kani bay, okay ra ni. Okay ra ni bay? Dili.
Ay, ayan na. Ayan.
Hmm, kam isa na ni oh.
Oh. Ang sobrang pula na, na overright na yung super, super pula. Ang iro, gasunod-sunod ta ang iro, luoy kayo.
Ah. Kani.
Gi.
Yung isa naman, putol ng putol. Ako
Kana, kana, kana mo.
Ay, pag pagawin mo to na puto gabi. Kaon lang, lagi kain na.
Kana, kana, kana. Tara, tara.
Asa?
Tara, kana.
Kini?
Hmm.
Ba't wala ka? Hoy, Romel, ba't wala ka pang nakukuha?
Hayaan mo ako. Sa akin yan lahat.
Ikaw ang huling halakhak. Baka tinanay, allergy niya.
Ilagay mo dito.
Eh, ano?
Eh, lata mo na.
Tingin, guys.
Ah, sige, patuloy lang.
Blurred ka, blurred.
Blood pa blood.
Selfie mo, selfie mo, Jalay.
Bayo. Ito ba maganahan na kag daghan bay ha?
Blurred ka, blurred.
Panan pa ka?
Ano bay?
Let's go! Sabaw sa sago.
Tanawa, tanawa ko sa picture sa sako, artista ko sa una lagi.
Agay.
Picture sila sa ako.
Grabe aroy.
Mao ba? Mao ba?
So, ang idol eh, kaya kailangan na sa harapan lagi.
Picture lang kayo ng mag-picture, i-delete ko naman yan mamaya eh.
Hapit na mauga oh.
Oh, right.
Tama na ni, bro. Hindi na madala.
Yung picture ni Marga, takpan mo ng emoji.
Ah, it's very nice. Ha?
Bigat niyan, mga pitas to.
Hindi, hindi.
Eh, una ko ni kay kapoy na ko sulod-sulod ni hatod sa lang ko ni bukat eh.
Doon tayo sa green, tara na. Mel, mo din mong giingon?
Mm.
Nga kawatan ko?
Full ah.
Ha? Yeah.
Hindi mo giingon nga kawatan ko.
Full. Later to the green.
Syukran.
Mapi green.
Ah, wag good green eh na.
Ah.
Kami side.
Dito kay himsog kaayo. Oh, tara bay, malik ang tadto.
Tara.
Malik ang tadto ta. Napa di green, urot na butanganan. Napa di green. Green man siguro ni.
Hindi.
Di green siya sa una ba oh? Oh, oh kare oh.
Ah, sa una.
Oh.
Mm, sa hilaw pa. Sa hilaw pa green.
Kare ano?
Oh, oh.
Tamis kayo.
Green siya sa una ba no? Roy.
Oh, so good green na siya.
No.
Oh, green.
Yeah, ingnan nagkulo. Nakuan man ni kana bitaw na. Oh,
Mm. Guys. Ito yung farm guys na pag pumasok ka dito guys, magsawa ka sa grapes, libre. Kasi tapos na sila ng harvest. Umabot ng ano, yung kuta na nakuha na. Eh, pinabayaan na yung iba. Pinamigay na nila yung mga bunga kasi umabot na yung kuta nila.
Ito yung pangalawang pasok ko dito.
Green naman. Ano? Yung pinakauna yun.
O pinakauna nga, sabi ko nga doon eh. Sabi mo nga, ikot-ikot ako. Sabi ko, maligaw pa man ako doon.
Salamat kay Busing.
Sinundan ko kayo ha.
Nakarating ako ng pangalawang beses na dito.
Dito?
Hmm. Matagal na, siguro mga
Sayang kasi ito pag hindi ano to eh.
Ah, inapanghatag ni giday.
eight years, eight years na mula nakapasok ko dito.
Oo, oh, pangatag na rin siya.
Hmm.
Ako first pa ko kani dire.
Diri sa, what?
Hmm.
Dagko.
Hmm. Ngayon ma ma
Kadaghan ng mga taga taga tabok mo ano diri.
ngay ka kay napwesto na ka dire.
Tapos cuma, duwe-duwe lang pugod diri.
Pila na katuig diri?
Ah, taon na ka.
Siguro mga fourteen na.
Oh, okay, pakita ra dire. eleven ka dire.
fourteen, fourteen,
Ah, four.
Di ba, di ba unsa tuig ka?
eleven,
Oh, lagi.
Hmm.
Unsa bulan na?
January.
Ah, una ni sa ko bulan, bulan ra.
Hmm.
Then
Ah, napay napatay sud adto na ni.
La
gusto nila kung katong na black dito nga dong dagko gani. Black oh.
Tagas. Oh, ito nindot.
Na diha.
Ang green daw, green.
Green, na green dito katong wala gi-harvest kay gamot mo to sila diri sa kuan.
Ah, bata. Ah.
Kato iyang seeds gani.
Hmm.
Mostly gamot sa kanang kanang mga prostates.
Ah, prostate. Hmm.
Oh.
Oo.
Oo. Kanang
Hindi nila pinapa-harvest andun sa dulo.
Ah.
kanang liso sa kuan, liso sa green.
Oh, liso. Oh, liso niya.
Kanang liso niya.
Ah, tambal din na eh.
Oo. Manguha ta dito, gikan ta dire, diretso ta dito.
Musig ah, di ba bawal eh.
Ha? Sige, ato ta dito tanan.
Ato ta dito eh. <laughs> Ato, ato mo. Eh, susunod yung ni Purma. Sabi ko, di lagi nila nga ato.
Di na ta ginauna sa ta dito sa may green.
Oo, kay green eh. Sunod mo ko niya. Alam nga na mo, maligaw pa ako. Kuha sa Purma.
Diretso na ta kana niya. Diretso na mo mo dire sa black ko.
Niliko siya dito. May bayo ko, baka na may makuha ni kay. Buhato naman ni Juan.
Ah, dito niya ta. Nay mga black na katong dagko.
Ito niya.
Hmm.
Nga na din.
Pagkahuman na ta dito.
Mutoy ohay.
Kamil, sa man mo may wa man sudli Mil.
Tong green. Green nga dagko.
Di, gihanda na ni Emil dito sa kuhan niya.
Sa sa green, sa green, sa green og sa green og sa black.
<laughs> Na, nagiri ko tago-tago.
Abi siguro, abi siguro, abi siguro, abi siguro niya makita sa ampalaya ba mo yung pangarap. O may ampalaya dire.
Eh, si Adil ito sikat sa Ate Adil, pumi, pumitas ka na. Hindi hindi to ang palaya.
Ano, ano ba siya, di ba? Ano, ano ba siya, di ba?
O baka hinanap mo mansanas. <laughs> Sa sobrang rami, na-overwhelm ba.
Sayang.
Eh, di ginagano lang kasi ni Adel. Ano, ano si Adel ba? Asa mo <laughs> pili-pili.
Pili.
Eh, pag yung mga maganda yung ano, putulin mo na kagad.
Wala.
Sakto, tamis yun.
So, uh, silik, pag yun sa kabila, oh, isilik na.
Yung una lang anhi diri. Kini siya.
Oo.
Yung unang punta niya, ano pa kato?
Unang punta ko dito.
Pagka
Ano
Pangatlo na kaya to.
tres, pangatlo na to eh.
rin, eh, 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 May, eh, May, ano, June,
<laughs>
June.
after harvest, ano, yung first harvest, no?
Ito, ano to lang, parang, oh, tapos na to eh.
Harvest na rin. Yung pampasas, ano.
Nakani sa una atong gikuan ni Bro Saldo.
Rico. Ah, si Brad Saldo.
Oh, kami itong dire kami ni nila tong bumili kami ng twenty at treinta y dos na hindi itong punuan ng
What? Ulit?
Seedlings.
Ayaw pang ano, pangtanim.
Marcos seedling.
Hmm.
Doon kami doon sa nursery. Doon ko binayaran doon sa cashier.
Sa nursery.
May cashier din doon eh.
Dinala niya sa Pilipinas.
Pilipinas si Kuya Romel.
Kaya ano nangyari?
Kalusot naman. Kaya nga, reklamo yung hotel.
Nagdala, magdala kayo, ganito, ganitong
Ah. Ay, ito, nabili ng sulunan. Ilagay na to. Kuha, kuha. Ilagay ito.
Ah, dere, sige, sige.
Kita mo yan, mami.
Cellphone nyo ha, baka malaglag cellphone nyo.
Ando kayo.
May gunting ka, walang plastic. Kanina may plastic, walang gunting.
Kay Mark. Kay Mark. Kaya nga pinapunta ko dito eh.
Ay, parang makanya ng
Ay, matamis na.
Uy, nahulog. Oh, ay, thank you.
Tago kasi nandyan ka raw eh.
Uh,
Nagtatago kasi nandyan daw. Mark! Mark!
Hulog ka eh.
Oy, kaya kita, Mark!
ito, ito, sa
Walang picture dyan. Dito meron.
Ini?
Hmm, pila na putol. Na, na, ay, hindi na mo day.
Wait lang, wait lang.
Ama puno na na.
Kaya natuwa ka na naman ah.
Sakto ni sini ato.
Hmm.
Daghan na kayo. Mga kuan na tong kuhaon bay katong katong pantanom asa man ani?
Nanguha na ko.
Asa man ani ang kuan?
Kayo, pantanom.
Ha?
Kini.
Ano? Walang ano.
Bro, kini. Hmm. Kani pantanom.
Ha?
Oh. Pila na tanom. Babad na lang sa tubig.
Ha?
Paugatin mo muna bago itanom.
Aywa.
Kaya pala sinusundan niya si
One.
Ayun ang taas kayo.
Kilay ah.
Ayan.
Ha?
Ayun ang taas kayo.
One, two.
Kanang nay gamot-gamot bitaw.
For the boys ba?
Apila na yang gamot-gamot. Ano no?
Sama.
Tara.
Ah, sige, sige, sige.
Kare nani kani.
Ano ba?
Two, three. Ay.
Kani apila ni siya kuha.
<laughs>
Kani, kani. Pungil, pungila.
Dire.
Oh.
Dali, one, two, three. Ate Joy.
Ayan na.
Oh, one. Di pala kita si Mark. One, two.
Okay.
Thank you.
Ang pag ano lang kasi yung pagtanim ng uh, corn.
Ay, sabi ni Kuya Louie, doon daw tayo nagpipicture.
Bitbitan.
Ha?
Bitbita.
Only one I need.
Uy, na ano po
Kami ah. Dito na lang kami.
Ito tayo, mas matamis to. Ini-enjoy ko nga yung pamimitas eh.
Ah. Ay, Day, grabe na makatingin, Day. Oy, parang ano. Oy, seductive. Oy.
Mag-contest na lang tayo.
Delay ka. Ano na?
Hindi pa nga ano, no?
Ah!
Kadang kuyos ba? Murag silula.
Tatay, ah, plastic eh.
Ubus na ba? Grabe yung supply natin ah. Naku.
Ah, tiguang na. Kining bata pa. Kini bata pa oh. Kini oh. Pungila, pungila. Pungil, pungil. Punuan. Hmm, na. Kuha dahon.
Uy, lain man na may kuan.
Ano man?
Lain ko ano.
Eh, ano? Ayan eh.
Kalit thirty man.
Apoy mo muna pulungan.
Ha?